Good day, good day mga kasuki. Kumusta po kayong lahat? Aking mga followers, subscribers, and viewers. Medyo matagal-tagal po tayong walang mga tutorial o mga video tungkol sa paggawa ng relo. So ito mga kasuki, ah, marami ang ito mga kasuki, ano. So yun mga kasuki, kumusta po kayo? Kumusta tayong lahat? Ayan. Marami akong mga relo ngayon mga kasuki, ah, nagkakasabay-sabay. Ah, karamihan nito, ayan mga kasuki, mga automatic ito mga kasuki, sample nito kagaya nito. Ayan, makikita ninyo medyo magandang klase siya. So ito mga kasuki, automatic siya, pero itong automatic na ito mga kasuki ay disposable na klase. Ibig sabihin eh pag nagloko, magbabalik-balik na po ang problema niya. So mga, ang mga ganitong klase ng makina mga kasuki, hindi tayo nag-o-overhaul or uh, hindi natin nililinis. Kasi yun na nga, pag nagloko siya, magbabalik-balik na siya. O, ang ginagawa natin madalas kasuki, recommendation ko sa mga customer ko, ayan, pinapapalitan ko ng makina or replacement. Ayan. O, lalagyan natin siya ng makina mga kasuki ng yung may tatak na ano, ibig sabihin ay magandang klaseng automatic na pwedeng Seiko, pwedeng Citizen. Ayan. Ganon din ito mga kasuki. Ayan, halos pare-pareho sila ng klase. Oh. Ayan. Ayan, makikita niyo yung makina niya. Halos magkapareho sila ng klase ng makina. Ganon din ito mga kasuki. Oh. Ayan. Na, di ba ang gaganda niya mga kasuki, oh. Oh, ito gold plated. So ayan, magandang klase siya, oh. Magaganda sila, oh. Ah, ito mga kasuki, minsan mga ganitong mga relo nabibili sa online o kaya binibigay lang sa mga customer natin o binigay lang sa customer ko. Yun na nga, nung ginagamit na nila, kahit na gamitin mo araw-araw, pagka siya ay nagloko na, kasi gano'n naman ang automatic mga kasuki, kailangan gamitin natin palagi o suotin palagi, kahit araw, kahit gabi.
O, magamit mo lang na siya ng isang taon, dalawang taon, tapos pag nagloko na, lalo na pagka nabagsak or na nauntog, diyan nagkakaroon ng problema mga kasuki. Or hindi nagagamit, diyan nagkakaproblema itong mga ganitong klase ng mga makina. Ayan. So, para sa akin mga kasuki, parang disposable itong mga ganitong klase ng makina. Pero tingnan ninyo, di ba, ang gaganda ng mga kuwan niya, ng mga mukha niya. Ito, lalo na ito, gold plated. Mapagkakamalan mong original. Pagka sa original ito mga kasuki, kung original talaga siya, yung makina niya, ma medyo may kamahalan, aabot ng mga six thousand, seven thousand o eight thousand. Kasi ganun ang mga Seiko automatic mga kasuki, lalo na pagka gold plated na ganito. Ayan po, mga seven thousand to eight thousand. Ganun din ito mga kasuki, oh, parang diverse style siya. Oh. Pero yun na nga, ang problema, ang mga makina niya is mga disposable. Ayan. So ayan mga kasuki, tatlo ito. Isa, ayan, isa, dalawa, tatlo. Puro papalitan natin ng makina yan. Mga recommendation ko yan sa customer. So ngayon, ipapagawa naman nila. So, mga Sabado, tuwing namimili tayo Sabado or Linggo sa Quiapo. So yun, pupunta tayo ng Quiapo. At mamimili tayo. Bibilhan natin ng mga makina yan mga kasuki. Ayan. Diba sayang naman. Oh, ang gaganda pa niya. Hmm. So yung makina na garantisado at magandang klase ang ipapalit natin dyan. So ito din mga kasuki, oh, papalitan din natin ng makina ito. Ito eh quartz naman to. Ayan. <clears throat> Ang ipapalit kong makina dito mga kasuki, kagaya ng mga original din. Pero ito original din ito siya mga kasuki. Japan ang makina niya. May replacement tayo nito. Nagparehong pareho din niya. Kasi gaya ng mga sinasabi ko sa mga vlog ko, itong ang, ang circuit block niya talaga, minsan yun ang unang-unang bumibigay. Lalo na pag naistakan ng battery na wala nang laman or weak na or dead na ganon or mahina na, doon po nagkakaproblema. So yun po mga kasuki, sa mga turo ko po sa inyo, sa mga tips ko, mga tutorial, kaya wag na wag paistakan ang mga relo na di battery nang wala nang laman, kasi doon po nagkakaroon ng problema, sisirain niya ang circuit block. So yun mga kasuki, i-replace din natin to siya ng makina. Kasi buo na po yan natin siya i-replace, wala pong nabibili ng four pyesa niyan. Ayan mga kasuki. Yan. So ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. So ayan. Yung iba to mga kasuki, mga automatic. Ito mga pina-overhaul sa akin. Ayan. Ayan mga kasuki, ito naman isa. Ito automatic.
Makina, ayan, sorry, ang makina, ang kaha, buong kaha at saka salamin. So ayan to mga kasuki, ayan, oh, sakto yung salamin. Ayan. Didikitan na lang natin siya mga kasuki. Kagaya nito mga kasuki, makikita ninyo puro gasgas na oh. Pwede rin itong palitan ng salamin. Ayan. Pwede rin ibaping siya. Kagaya nito, pwedeng ibaping ito. Para magmukhang bago, kikinis yan. Ang kaha at saka salamin. So ito mga kasuki, ayan, ididikitan natin to siya. Ayan mga kasuki. Tanggalin muna natin yung makina para hindi nakakaano, hindi nakakasagabal. Ayan. Para idikit natin ngayon yung salamin niya. So ayan mga kasuki. Uh, Dire, diretso na siya. Ngayon, ito na yung salamin. Ayan. Ayan, may salamin na po. Ngayon, didikitan natin siya mga kasuki. Meron tayong glue na pangdikit talaga yan. Lalagyan natin tong palibot mga kasuki para hindi, para nakadikit siya at hindi malaglag. At ganoon na rin para protection, para hindi siya pasukin ng tubig. Ganon. So yan mga kasuki. Ito po yung pandikit. Ayan. Ayan. Ngayon gagamitan natin ng ayan. Papantay ko muna mga kasuki. Ayan ah. Pantay na siya. Tapos ayan, ang pantay na. Lalagyan natin ngayon siya ng dikit mga kasuki. Ayan. So gagamit lang tayo ng parang karayom. Lalagay natin sa palibot ng salamin. Itong salamin mga kasuki, yung kinalalagay niya sa gilid. Mayroon tong ano kasuki, parang mga uh, rubber fittings. Kasi hindi naman pwedeng nakadiretso lang siya sa case ng ano ng relo na yung yung bakal mismo. Eh kung kung konting untog lang yun mga kasuki, basag kaagad. So meron talaga siyang case fitting o fitting ng para sa salamin. Ayan. Yan, dinidikitan na natin mga kasuki. Di baling magkaroon ng mga kwan-kwan sa gilid, lilinisin naman natin yan mga kasuki. Minsan mga kasuki, ang mga salamin meron ding hindi natin pwedeng lagyan kasi sa Quiapo lang siya. Halimbawa, mga salamin ng mga kwadrado, ayan. Sa salamin, ang, ang gumagawa niyon mga kasuki sa ano na, sa Quiapo na. Ayan, ah, bigyan ko kayo ng mga example kasuki. Ayan, halimbawa, kagaya nito mga kasuki. Oh.
Halimbawa, ganitong salamin, ayan, kwadrado. Sadya po yan, sa Quiapo po yan uh, pinapagawa. Dinadala namin doon. Dalhin namin yung kaha, iiwan yung makina sa customer. Yung kaha lang. At merong naglalagay yan doon sa Quiapo na ang ginagawa nila is salamin lang. Kasi wala tayong salamin ng ganito mga kasuki. Tinatabas nila yan doon at uh, hinahasa bago ikakabit. Sila na rin magdidikit. Ayun, ganun mga kasuki. Maliban lang sa mga ganito, mga bilog. Ayan, mga ganito, mga bilog. Meron tayong mga salamin para diyan. Kasi may mga size, kanya-kanyang size nga po yan. Uh, thirty-one, thirty-two, thirty, twenty-nine, twenty-nine and a half, yan. Kung may stock tayo, namimili po ako ng salamin yan. Ako na naglalagay. Maliban lang sa mga ganito. Yan, mga kwadrado or uh, oblong or uh, may mga design na salamin o medyo curve na salamin. Sa Quiapo po yan. Kasi yun nga po, doon sa Quiapo, andoon yung buffing, ayan, redial, ayan, uh, salamin na uh, doon lang pwedeng gawin. Ayan mga kasuki. So ito dinidikit ko na mga kasuki. Ayan po. Yung, yung, yung palibot niyan, mapapansin ninyo parang may puti, makikita kayo. Yan, yan po ang dinidikitan ko. Ayan. Para water, ano siya, hindi siya basta-basta pasukin ng tubig. At least parang dikit niya na rin ito. Ayan mga kasuki. So yun. Yan mga kasuki, ah, tandaan niyo po kung may mga relo kayo na mga kagaya ng mga pinakita ko na uh, pag sinabi ng technician is uh, wala po ito, uh, disposable po ito o ganon na uh, hindi nagagawa, tanong po niyo sa kanya kung pwedeng i-replace ng makina. May mga relo mga kasuki na pwedeng i-replace ng makina na automatic lang. Mayroon namang pang de-battery lang. So ayan, kagaya nito mga kasuki, ni-replace ko na rin ito eh. Naalala ko pala, ni-replace ko na rin ito ng makina. Pero na de-battery siya, de-battery din. So ayan ang mga kasuki, naidikit ko na. So ngayon ibabalik ko yung one, makina. Ayan, oh. Mapapansin ninyo. Wow. Para paglinis ko is uh, nakakabit na siya.
Ayan mga kasuki. Ayan na. Kabit na natin. So yun mga kasuki, ah, pupunta uli tayo ng Quiapo. Oh, pupunta uli ako ng Quiapo para orderan ko ito ng mga makina. At saka mamimili na, na rin tayo mga kasuki ng mga kulang natin, mga salamin, battery, ito makina, o ano pa bang mga ibang kailangan. Yan, mga battery na wala na akong mga battery na stock. Yan. So doon po talaga lahat sa Quiapo yan mga kasuki. So, bilihan ng mga pyesa doon sa mga vlog ko. So ayun. So, ayan ang mga kasuki, okay na siya oh. Di ba? Nalagyan na natin ng salamin. O di, okay na siya. So ayun mga kasuki, ah, mapagpalang araw po sa lahat muli.